Logo with me hello go with milk oh mga guys oh, there a consult and on oh, mga guys yeah <laughs> siya ginamos na siya no ginamos ginamos na siya lumaykenis siya ah, na lumaykenis siya mga guys fry it log eh. saging Asiya Lugawit Mel oh. Asiya guys Kinasa na yung mama guys Ayan selamat selamat po Sa patuloy ini pong support po Sa aming little channel Hope to see you again And Maraming maraming salamat po Samahan niyo po kami Sa aming po Patuloy po si Kuya Prince. Tulog pa si Kuya Prince. Tapu-tulog pa mga kapatid. Ayan. See you next time guys. Bye bye. Bye bye see ya. Goodbye. Goodbye. Bye bye Kuya. Tulog pa si Kuya no. Bye bye everyone.